Good evening! Welcome back to my vlog! Pauwi na tayo ngayon, guys. Kaya nag na-ready na lahat ng aming mga kasangkapan. No? Ready to go home. Bicol to Cavite. Kasi nag-rush ako, guys. Umuwi kasi. Ayun, mayroon akong appointment sa next week. Kailangan ko makauwi agad para sa aking visa. Para sa Christmas and New Year sa Europe. So, ayun. Eh, pinauwi na ako ni Mister kasi gagawin ko yung visa ko. I-apply ko pa, Diyos mio. Ayun, kailangan ko pang mag-submit ng mga dokumento, guys. Ako lang kasi makaka-apply nun. Hindi naman ako, ma- hindi naman mai-apply ni Mister yung kaya ako kailangan umuwi talaga. Oh, guys, hindi ba masyado gawa yung kay tatay. Iwanan muna namin, ang kapatid ko lang ang gagawa. So, ngayon, may, may magsusundo sa amin dito, guys. Pauwi na kami. See you Cavite, see you Manila. Welcome back to Manila. Bye-bye Bicol. See you on next year again. Yun na naman yung pag-uwi namin dito, guys.